Ay, grabe sa tamad. Sobrang katamad. Ayan, oh. Ayan, oh, lulutuin. Ang daming lulutuin, pero sobrang tamad. Napagod kasi ako kanina sa reunion. Sumakit ang tiyan ko. Ang dami nakain. Kaya yan, walang nagluto. Kaya, ang binili kong pagkain sa mga bata dahil walang nagluto nitong special na ulam, ito ang binili ko. Ayan, ang kapalit. Ay, pinakaulam ko sa mga bata. Kasi hindi ko kaya, sakit ng tiyan ko. Ito muna ipakain ko sa kanila hapunan. Bahala na mapagalitan. Kaldereta, wow, ulam. Ulam tayo dyan, sarap. Mas mura po ito sa special na lapu-lapu. <laughs> Benta ko yung special na lapu-lapu, tapos ganito bilhin ko. Kasi yung special na lapu-lapu, maabot sa 200 pag maliliit na yung size. At pag mahal, maabot ng, ay, pag good size, maabot ng 300. Yan. Ako, magkakape lang ako kasi sakit ang tiyan ko eh. Ang dami ko nakain dun sa reunion. Hindi ako sanay kumain ng mga puto-puto, ng mga kakanin eh. Ang bigat sa tiyan. Po, ito po ang aking gagawin. Magkakape na lang po ang aking gagawin. Yan na lang po ang aking iinumin. Para lang po makainom ako ng gamot ko. Sakit ang sikmura ko eh. Kakanin na yun, bakit po? Kadelikado nga talaga. <laughs> Dadala na talaga ako makikain ng kakain kung saan-saan eh. Alala ko tuloy si father and mother eh. Pinagbabawalan ako magkakain kung saan-saan. Kasi nga nasakit ang tiyan ko. Hindi ako sanay nang magkakain kung saan-saan eh. Nasakit ang tiyan ko. Ewan ko ba? Kasi di ako sanay. Ayan, ito na pong hapunan ko.